Hinahanap namin yung ano. <laughs> Hinahanap namin yung magtitinda ng accessories. Ayan. Sama natin si Ina ate dito. Oh, ayan. Eh, para meron lang tayong ano. Anong pangalan mo, ate? Ikaw, ate.
Mary.
Ikaw.
Mary Green. Ganyan, Mary Green.
Yan, shout out sa tatlong magandang Maria.
Sabi ka na, kuya.
Hanapin natin yung magtitinda ng accessories. Yeah.
Yun kasi yung reklamo niya.
Hindi pa natin nakikita. Ano, dito. Ano, dito. Ito, ha.
Ayun pala eh.
Nakita natin ang ano, wanted.
Ang ganda. Magkano po dito?
Kasama natin dito si ate sa ano.
Necklace, tsaka anklet.
Anklet to?
Ito nga. Ito nga. Ito nga. Tapos, ito anklet. Ito akin. Brown? Ah, ganyan yung ano. Sige, ganyan din akin. Pero black.
Mga mura lang dito ang paninda nyo dito. Kaya pumili na kayo. Pumili na kayo. Ano?
Tapos eto, Ben. Sila Ate Donna, di ba? Naghanap sila ng ganito.
Sa inyo to? Sa inyo to?
So, kwintas ba to?
Yan, kunin mo na.
Ito. Si Ate.
Wait lang, kuya.
Anong kukunin ko sa kanya? Brown na lang.
Kunin mo na lahat. <laughs>
Kinuha na na lang.
So, pumipili sila guys ng ano, ng mga accessories dito.
Ano to?
Meron akong isa dyan.
Bracelet.
Meron akong isa dyan.
Na, kaya ko na, kaya ko na. Ay!
Pipili na lang ako guys kung ano magustuhan ko.
Madumi na. Parang ikaw. Eto, magkano to?
Ganun din.
Ganun din?
Opo.
Wala kayo job.
Pili mo na lahat, wag lang si Kuya.
Grabe naman yun.
<laughs> Sabi yorn.
Ikaw ba, purple ba sa'yo? Oo, parang gusto kong palitan na.
Ayan ang jowa mo. <laughs> Papalitan niya daw.
Kasya pa ba? Kasya yan. Babalik na ako.
Kapilian na.
Ang dami. May case. Sa akin yung tatlo.
Ayun, nalaglag na.
1, 2, 3, 350 sa atin. Tama ah. 150 sa
Ang dami nilang binili guys.
150 sa'yo.
150.
450 lahat.
500.
500. Labas na magkano sa'yo?
Walang discount?
150.
O, wala daw discount?
Discount na nga sila.
350 plus
100 yung guys.
Yeah, meron ako dyan ha.
Discount.
Ah, hindi siya, meron ako dyan isa.
Opo. Opo.
So ayan mga viewers, panood nyo na sila. Nakabilihan na sila din ng mga accessories.
Salamat.
Salamat din.
Hindi ako yung kuya.
Bryan Kajetski TV.
Bryan.
Kajetski TV.
Tignan namin yan dun, oh.
Sila.
Ay, nasa pagpapasok.
Nagpangi-pangita sila dito.
Ito daw kuweba, baka daw.
Isa yata sa lugar no?
Kasi yung fish daw.